Ang mga langga, good morning. Kain po tayo sa umagang ito. Alas sais na ng umaga, Biyernes ngayon. Alam niyo mga langga, ang hirap pala pagka wala kang wala ka ng magulang. Wala kang mama, wala kang papa. Tulad ko, wala na akong mama, papa. Ang hirap kasi, hindi naman sa ano, kaya naman, pero ang mahirap din ba yung bang pag may problema ka, wala kang masusumbungan. Kahit sumbong lang, kahit hindi na lang yung tulong nila. Kasi tulad ko langga, wala na akong mama, papa. Patay na. Tulad ko ngayon, talagang kargado ako ng problema. Full tank. Minsan parang no, sarap umiyak, pero hindi ko kayang umiyak. Kasi pag umiyak ako, parang akong sumuko. <sighs> Bakit? Hindi ko naman papakita sa asawa ko na nanghinaan ako ng loob. Kain tayo. Biyahe ako ngayon maaga. Kasi yung asawa ko gabi, ito ano yan. Hindi pa nagiging okay yung asawa ko. Dalawang araw na lang hindi nakatulog kasi nagmumulta rin siya sa dalawa kong anak kasi yung panganay ko pabalik-balik yung lagnat. Tapos yung isa kong bunso kagabi, pumunta na namin dalhin sa hospital, nag-request yung asawa ko. Pero ako, pinainom ko lang ng gamot, sabi ko, tingnan lang natin kung anong ano ng katawan niya, kung kakayanin niya. Kasi yung bunso ko, grabe yung trangkasong tumama sa kanila. Ako meron din pero talagang nilalabanan ko. Iniinom ko ng gamot. Kasi pagka ano, dito sa Metro Manila, pag wala kang trabaho sa loob ng isang araw, wala ka nang kakainin bukas. Ay, yun ang hirap. Kahit problema man lang na meron kang mapagsabihan. Kung may sumbong mo lang sa, may sumbong mo lang naman sa magulang na kahit ganyan. May share ba? Ah, kayong may, kaya kayong may mga kompleto pa, mga magulang, no? Tulad ng mama, papa, mahalin nyo. Kasi pagdating ng panahon, huwag tayo masyadong pasaway. Kasi balang araw, baka gaya ng sinasabi nila, yung pagsisisi na sa huli. Hanap-hanapin nyo yung pagmamahal ng magulang nyo. Tulad ko, Malayo, nung buhay pa yung magulang ko, malayo ko sa kanila. Pero kahit pa paano, may komunikasyon kami. Pinaparamdam ko sa kanila yung pagmamahal ko bilang isang anak. Kahit pasaway ako. Bago sila namatay, masaya sila. Nung namatay na sila. Kasi nga, kahit pa paano, ala, ah, nararamdaman ko rin masaya sila. Kasi nga, bilang anak na pasaway ako dati sa kanila, kahit pa paano, ah, nabura ko dahan-dahan yun. Kasi pinaparamdam ko sa kanila na yung pagmamahal nila sa akin, binalik ko sa kanila. Kahit late na, kahit pa paano, naramdaman nila yun. Tulad nito, yung asawa ko naman, kahit pa paano, gabi, busy-busy siya, lipat-lipat. Yung thermo-, thermometer, ah, ito, thermo, thermometer, thermometer na yung panganay ko, tapos balik, lipat naman sa bunso, hanggang magdamag. Ngayon nga lang nakaidlip yan. Dalawang araw ng, dalawang gabi wala ng tulog, asawa ko. Kaya, kayo, shout out din sa mga babae na marunong mag-alaga kahit paano. Kung nag, hindi naman tayo, yun nga, hindi tayo perfect. Kung nagkamali tayo nung una, yung asawa ko din, kahit paano, talagang active siya pagdating sa mga anak namin. Nakamonitor kahit na kinaya din niya yung, nandun na din yung kahirapan, nandun yung medyo, hindi lang medyo, mahirap talaga, pero bilib din ako sa kakayanan niya bilang isang nanay sa mga anak namin, sa mga anak niya. Hanggang dito na lang mga palangga, no? Tuloy ko muna yung kain ko. Good morning, gaya ng sinasabi ko sa inyong lahat, ha, mga anak. Habang buhay pa ang iyong parents, mahaling mabuti, mamahalin nyo. Dito na lang. Kaya yan. Maraming salamat. Good morning. God bless.